Tungkulin dito sa Pilipinas. So ang ibigay ko po sa inyo ngayon ay ang panglimang patotoo. Mabasa natin sa Mateo twenty-two verse twenty-three to thirty. Pakibasa. Una, nakasulat sa banal na aklat na nang araw ng yaon ay nagsilapit sa kanya ang mga Saduseo na nagsasabi, walang pagkabuhay na mag-uli, at siya'y kanilang tinanong na sinasabi, Guro, sinabi ni Moises, kung mamatay na walang mga anak ang isang lalaki, ay mag-aasawa ang kanyang kapatid na lalaki sa asawa niya. Nagkaroon nga sa amin ng pito na magkakapatid na lalaki, at nag-asawa ang panganay at namatay. Sapagkat hindi siya nagkaanak, iniwan ang kanyang asawa sa kanyang kapatid na lalaki at nagkaanak sa kanyang kapatid. Gayon din ang nangyari sa una. Nag-asawa ang, ang pangalawa at namatay hanggang sa pangatlo at hanggang sa ikapito. At sa kahuli-hulihan nilang lahat ay namatay ang babae. At sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, tama ba mga kapatid? Nagkakamali kayo sa hindi pagkakaalam ni ng pagkakaalam sa kasulatan ni ng kapangyarihan man ng Diyos. Sapagkat sa pagkabuhay na mag-uli ay hindi na mga aasawa pa ni mga papag-asawahin pa, kundi gaya ng anghel sa langit. So, napakatalinghaga po mga kapatid. Dahil ang isang babae, inasawa po ng pito magkakapatid na lalaki. Kung iliteral po natin ito mga kapatid, <clears throat> sa inyo ngayon mga babae, pwede? Pito? Pito ang lala- asawang lalaki? Hindi, di ba? Napakahirap po, no? So marami naman po mga nangangaral nga nagsasabi na pagdating na ng panahon sa pagkabuhay na mag-uli, yung iba ay hindi na mag-aasawa pa. Dahil gaya na sila ng mga anghel sa langit. Kaya yung ibang mga kabataan, bata pa, fourteen, fifteen, maaga nag-aasawa dahil baka naman hindi talaga siya makapag-asawa. Ngunit mali po ang kanilang interpretation kasi kung basahin po natin ang babae sa banal na aklat sa Apokalipsis labing siyete eighteen, yung nakasulat sa banal na aklat na ang babae na iyong nakita ay isang dakilang bayan na naghahari sa buong lupa. So, Dakilang bayan, ibig sabihin, bansa, no? So, itong bansa, wala pong ibang bansa ang nakatuklas kundi ang bansang Pilipinas. Siyang bansang Pilipinas na siyang babae na inasawa ng pitong magkakapatid na lalaki. Sino po itong mga kapatid na pitong magkakapatid na lalaki na ito na nag-asawa sa, sa bansang Pilipinas? Una po ay si Presidente Quezon, Roxas, si Quirino, Magsaysay, Garcia, Macapagal, at Marcos. Bakit po magkakapatid? Dahil puro po sila Pilipino na nag-aasawa dito sa ating bansang Pilipinas. Kasi kaya hindi na siya mag-aasawa ulit dahil pagdating ng panahon, pagkatapos ng kanilang termino, hindi na po sila pwedeng tumakbo ng pagka-presidente. Maliban lang po kay Marcos kung bakit nagawa na siya ay nanunungkulan ng twenty years. So, malalaman po ninyo ang kasagutan sa susunod po natin, sa susunod ko po nga kapatid na siya na po ang magpapaliwanag kung bakit si Marcos ay naging presidente sa loob ng